Mega mega love shout out na naman sa aking mga minamahal na mga nanonood, sa aking mga bebe dyan na nagpapahinga dahil ngayon ay oras ng pahinga. Magandang magandang umaga, magandang gabi sa inyong lahat. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking gaming channel. Ito na naman po tayo, ano? Nagpapaalala po sa inyo na ang problema ay tawanan lang ninyo. Para yung hindi naman kayo magmumukhang ano ha, katawa-tawa ha. Sabi ko nga sa inyo, maglibang-libang kayo para maging maligaya kayo, mabaling ang isip ninyo sa kung anumang pwede ninyong paglibangan, di ba? Hindi lang dapat sa iisang bagay. O ayan, nakikita nyo naman. Ito highlights lang to ng live ko ha, dahil alam ko naman yung iba hindi nakakapanood. Feeling may mga nanonood, ano? O ayan, kita nyo kung gaano kagaling si Granger, di ba? Sinasabi ko sa inyo, kung gagamit kayo ng marksman at sureball ang pagpanalo yun, di ba? Si Granger na ang gamitin ninyo. And maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking gaming channel, sa pag-like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo. At ang sinasabi ko nga po sa inyo, naway magbigay ng inspirasyon po itong gaming channel ko po sa inyo. No, yung maging maligaya kayo, masaya kayo dito sa channel ko. Yung hindi kayo naboboard, no? Yung bang happy lang, enjoy lang ang buhay. Sabi nga, maigsi lang ang buhay para mag-emote-emote, mag-imo-imo dyan. Maigsi ang buhay, mabibigla na lang kayong lahat.